Welcome back mga Ka-Buddy. So November one na mga Ka-Buddy. At uh, nag-decide si Missus na gusto niyang bumili ng iPhone, anong iPhone yun? iPhone twelve para magamit niya rin daw sa pagbablog. Kahit hindi pa kami legit na vlogger mga Ka-Buddy, so nagpo-provide lang pag may pagkakataon na kaya mag-provide ng mga bagay na to pang-vlog ni Missus para naman malay, malay natin balang araw maging legit na vlogger kami. Pero kung sakali mang hindi, okay lang din mga Ka-Buddy. Ang importante sa mga ginagawa natin, saan man tayo mapunta, ay masave natin yung mga memories sa mga lugar na nagpupunta na. So ngayon, on the way na kami papuntang Green Hills. So saan ba lugar yun? Pasig?
San Juan.
San Juan, sa San Juan siya mga Ka-Buddy. So doon kami bibili ng iPhone twelve ni Missus na mga gamit niya pang-vlog. Kasi doon nga yung medyo maraming ano, mga mapagpipilian na lalo na pagdating sa iPhone. At syempre mga Ka-Buddy, mayroon din kaming dalang sirang iPhone. Dalawang iPhone, iPhone six, iPhone six to ba, di ba?
Tapos iPhone six S.
Tsaka isang Samsung mga Ka-Buddy.
O six S.
So six S, iPhone six S itong dalawa. So ito yung isang ano namin, tinitingnan namin kung kaya namin maipa-repair or maipagawa doon. Kasi yung anak ko, hindi na masyado kontento dun sa tablet na ginagamit niya, yung Real, Realme.
Di lang ba yung tablet? Papa, papaayos sana yun.
Andyan, andyan yung tablet. Uh, mas gusto niya na gamitin sa ngayon yung i- cellphone. So, kaya try namin ipagawa yung iPhone. Saka actually yung dalawang iPhone na yun, yung isa nun, sa anak din talaga namin yon. Kaso nasira na kasi alam mo naman yung mga bata. So try natin maipaayos. Yung isang iPhone naman, yun yung dating ginagamit ko na na-format, pinormat ni Missus Eh, nakalimu-, eh, na, ako nakalimutan ko na yung Apple I D ko. So hindi na rin namin ma-open. So try natin na may paayos, mapa, ma, samantalahin na rin natin yung pagkakataon na may pagawa namin dun sa Green Hills kasi nga dun yung gawaan din talaga ng mga iPhone. Alright mga Ka-Buddy, so medyo maulan yung biyahe namin ngayon papuntang Green Hills. Pero mas okay yun mga Ka-Buddy para hindi masyado mainit.
Woohoo! Kita nyo naman mga Ka-Buddy, ano? November one, ang lakas ng ulan. Kawawa naman yung mga pupunta ngayon ng sementeryo mga Ka-Buddy, ano? Kasi mga baba, basang-basa yung mga yun. Nasa floodway na kami mga Ka-Buddy. So nine point three kilometers na lang, nasa Green Hills na kami. Alright, abangan nyo na mamaya mga Ka-Buddy. Mamaya magbablog ako habang bumibili si Missus ng iPhone na pamblog niya. Alright? So nandito na tayo sa Ortigas. <laughs> Dito na tayo sa may Ortigas mga Ka-Buddy, ano? Ayan. So malapit-lapit na kami. two point seven kilometers na lang. Medyo tumila na rin yung ulan mga Ka-Buddy. Tatawid pala tayo.
Saan tayo? Wala ano.
Malapit na kami mga Ka-Buddy. Ayan, dito yan sa San Juan mga Ka-Buddy. Yung Green Hills. So ayan oh, San Juan City. Diretso. Diretso lang, diretso lang, diretso lang. Masyado maraming tao.
Mm.
Kasi kung maraming tao, mahirap talaga.
<clears throat> Saan? Doon, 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 doon.
Ano ba eh?
One way yan. Doon sa kabila, oh. Dito. Ito kung saan tong Green Hills eh.
Okay. So hanap lang tayo ng parking mga Ka-Buddy, no? Tanong mo dyan sa guard kung saan yung para parking ng Green Hills.
Kuya, saan po ang parking? Una, thank you.
Okay, thank you. Kaya, kaya.
Unang kanto kanan daw.
Unang kanto kanan.
Buti nga hindi masyado maraming tao. Ito parking. No cruising. Pasok na tayo mga Ka-Buddy. Alright, let's go sa parking. Ako na. Magkano po? Okay. Sige po, thank you. Ah, wala na.
Magkano?
Mhm. Meron naman siguro dito. Kahit pa paano.
Yung sa malapit sa may ano, sa elevator.
Hanap lang tayo parking mga Ka-Buddy eh. Maraming nakapark eh. Baka naman parking.
Surrender ticket.
Ayan, no? Ay, doon pala yun.
Ayan, ayun, napaalis na.
Yun, may paalis. Tayo. Okay. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Parking boy. Alright, so paakyat na kami mga Ka-Buddy sa may Green Hills. Baby. Nakakatuwa mga Ka-Buddy, ano, wala masyadong tao. Kabilang building. That. Sa kabilang building pa pala mga Ka-Buddy. So bababa ulit tayo. Ano sa kabila mga Ka-Buddy? Right? <laughs> At dahil nagutom na nga kami mga Ka-Buddy, kaya kumain na rin muna kami ng mag-ina ko. Kaya naman pagkatapos namin kumain ay agad na rin kaming umakyat sa second floor dahil nandito nga sa may second floor ng Green Hills yung Xtinesgadgets mga Ka-Buddy. Isa lang naman ito sa mga sikat na bilihan ng mga iPhone dito sa may Green Hills mga Ka-Buddy. At kung mapapansin nyo nga mga Ka-Buddy ay napakaraming pwedeng pagbilhan dito ng cellphone sa may Green Hills. Pero bukod tangi nga itong Xtinesgadgets mga Ka-Buddy sapagkat pinipilahan nga ito ng mga tao. Ang Xtinesgadgets.
Ay! Nag- Nagpa-vlog pala to.
Di, nasa likod. Di, nasa likod kaya. <laughs> Hindi, joke lang.
Ay!
Andyan, andyan.
Uy, ang ganda ng GoPro ni sir, ah.
Hi po, ang ganda naman ng ano ni sir.
Hello, madlang people. <laughs> Ate, mag-hi ka sa vlog ni sir.
Hi!
Hi, vlog.
Ah.
Welcome to my guys.
<laughs>
Welcome to Xtinesgadgets.
Yeah.
Nagpa-vlog si Sir. Ano mo yung mga ano natin?
Ah, ito may mga Xteens. Ayan.
Yung twelve Pro lang.
Baby.
Tapos na yung four na. Isa pa. Ah, ay, ito.
Eto ma'am, pili ka ma'am.
Yeah, may...
Ayan, dito lang yan sa Xteens. Hi guys.
At sa huli nga mga Ka-Buddy, ang napag-usapan namin ng misis ko na iPhone twelve ay nauwi sa iPhone thirteen. Kaya naman simot-simot na talaga yung bulsa mga Ka-Buddy. Pero ganun pa man, nagpapasalamat kami sa Xtinesgadgets mga Ka-Buddy sapagkat napakarami nga naman ng freebies na binigay nila sa amin. Kaya naman sa mga gustong bumili ng iPhone or kahit na anong cellphone ay tara na't pumunta na nga kayo dito sa Xtinesgadgets sa may Green Hills mga Ka-Buddy.
Ayan, para po yan sa raffle po namin sa December. Ayan.
Alam mo, nabulo tayo sa iPhone.
Twice po kayo tatawagan dito, ma'am. Kaya abang-abang kayo, ma'am. December pa naman.
Paglasing, paglasing sir, matik yan.
Pag paglasing ka, sir, na hindi mo masagot, yari tayo niyan.
<laughs> Hindi masagot. <laughs> Hindi mo masagot, yari ka dyan.
<laughs>
Naka-live si madam.
Ayan, pili ka dyan.
Kaya nga yung laro, yung laro niya ng raffle, sir, exact ng ano, twenty-four ng ating gabi.
Magandang ano ng features ng twelve kaysa
Ah,
Ayan.
ano man kaysa sa thirteen?
Po?
Anong mas maganda, thirteen?
Mas upgrade lang po ang third. Ayan, nakaslant po yung camera. Ganito yung binili mo, ma'am, no?
Ngayon, thirteen.
Ano?
Magkano to? Ano? thirty.
Mahalan ng thirteen sa...
Binidyo ko na.
<laughs> Para makita natin kung gaano kalinaw.
Mas totoo ang kulay ng thirteen.
<laughs>
Kung lumilinaw ba yung maitim na katulad ko sa
zero point five.
May cinematic na ba yan?
camera. Ay, eto ma'am, thirteen.
Apo, sa thirteen, cinematic. Di ba?
Excuse na.
Andito na lahat, ma'am. Kasi sa twelve.
Sa twelve walang cinematic pa, no?
O, sa twelve wala. thirteen pataas. thirteen pataas na to, di ba? Ang cinematic. Yan, ang cinematic niya. Ang ganda, oh. Dito kasi, ma'am, wala. Dito, ma'am, meron. Ayan, cinematic to, ma'am. <laughs> Bigla na gan. Mamaya na.
Cinematic na siya.
Mamaya na.
Kaya naman pinalagyan na rin ng misis ko ng tempered glass yung kanyang iPhone thirteen mga Ka-Buddy.
Pwede ba humingi?
At syempre hindi rin nagpahuli ang aking Samsung dahil nagpalagay na rin ako ng tempered glass at nagpalit na rin ako ng case.
Anong ano yan?
Full tempered na siya. Taga saan kayo, ma'am?
Binangonan Rizal.
Binangonan. Kumukot.
At kung makikita nyo nga yung magkakapatong na yan mga Ka-Buddy, ayan yung mga freebies namin.
Yan. Anda ko sa'yo dyan, ma'am. Hindi, pangalan lang muna. Ayan.
Tapos,
Ma'am, ito, hawak mo to. Tapos yung phone mo, ma'am, nakatali. One, two, three. Ayan. Sama ka, baby girl.
Bibi, sama ka.
Sama ka. Ah, tapat mo na lang to. Ayan. One, two, three. Ayan. Dito natin siya babalot, ma'am.
Ano pa ibang color niya? Pati niya ako.
Dami.
Para, parang thirteen.
thirteen, ma'am. thirteen nga ako, Doy.
Parang, parang parang na yung color nito.
Tanggalin natin, sir, ah.
Iba yung hold ko, daddy.
Ito po. At tulad nga ng dalawang sirang iPhone na pinakita ko sa inyo kanina mga Ka-Buddy, ay dumaan na rin kami dito para maipagawa na. Nagawa naman nila ito mga Ka-Buddy at gumastos nga kami ng three thousand five hundred para naman sa dalawang iPhone six S. Pagkatapos nga nito mga Ka-Buddy ay agad na rin kaming umalis para naman makauwi na dahil gabi na nga at sa Binangonan pa kami uuwi. Medyo malayo-layo pa rin ang aming biyahe, nasa twenty-three kilometers pa mga Ka-Buddy.
Right mga Ka-Buddy, so ginabi na nga kami. Ah, ginabi na kami ni Missus mga Ka-Buddy na dapat yung iPhone twelve na bibili niya ay nag-upgrade, naging iPhone thirteen. Magaling. Ubos ang pera. <laughs> Malupit. So, pero sulit naman mga Ka-Buddy. At syempre, yung dalawang pina-repair din naming iPhone, iPhone six S, na-repair na rin. So, may dalawa kaming additional na iPhone na luma namin na naipa-repair din namin. Alright, so hanggang dito na lang yung vlog namin mga Ka-Buddy dahil pauwi na rin kami ng Binangonan.
Bye!
<laughs>